Mari, nasa kanya na ang lahat. Kagandahan, kayamanan, ngunit hindi ang kalayaan.
Napakaganda mo. Ang ganda ng leeg mo. Ako lang ang pwedeng humawak dyan.
Ayoko magkaroon ng anak.
Anong ibig mong sabihin?
Ikukulong mo ko pagkatapos kong manganak.
Hanggang kailan siya nakakulong sa pag-ibig ng kanyang asawa?
Nag-report ako sa police station pero wala ring nangyari. Marami na akong pinuntahang lawyers. Wala ni isang pumanig sa akin dahil kinausap na ni Franco ang mga yun.
Ano bang masama kung maging selfish ang pagmamahal at pagpapahalaga ko sa'yo? Ganun naman ang lahat!
Ang gamitin ang kapangyarihan para durugin ang asawa.
Kapag hindi na tama ang pagmamahal, talagang nakakasakal.
Tandaan mo to, ang mama mo na pinakamamahal mo ay nasa akin.
Franco, parang awa mo na, hayaan mo na ako makahinga!
Sir, hindi namin makita si ma'am.
Magpadala ng mga tao sa location sinend ko. Bilis! Tayo na!
Mari yun, paalam.
Ayun! Hindi pwedeng patay na siya. Hindi ka pwedeng mamatay. Hindi! Mari! Mari!
Hindi ko na kayang mabuhay gamit ang mukhang ito. Tulungan mo ko. Kailangan ko magpalit ng mukha para mabuhay ako.
From the first and true home of Asianovelas comes a story of love and obsession.
Mari, hindi ka pumunta dito para mamatay. Buhay ka. Nasaan ka?
Ang mukhang noon ay may tinatakasan, ngayon ay mukhang may kalayaan.
Doc, gusto ko ang mukhang to. Mukha akong matapang at malakas.
Bagong ganda, bagong pag-asa.
Mas mabuti pang umiwas.
Gusto ko komportable ka habang nagpaplano ng future mo.
Pero gusto kong buksan ang puso ko sa lalaking ito.
Patay na yung wife mo. Paano nangyari to?
Napakarami pang mga bagay na gusto kong gawin kasama ka. Kaya binigay ko ang mukha mo sa kanya.
Nasaan ang director dito?
Wala dito ang wife ko.
Alam ko na ang title nito, A Self-Portrait.
Sino ang painter nito? Nasaan ang wife ko? Kailangan ko malaman kung asawa mo talagang babae sa loob. Pag hindi mo pinakita sa akin ngayon ang...
Honey, may bisita tayo. Meron kang kailangan.
Tingin mo patatawarin ka niya matapos mong baguhin ang mukha ng asawa niyang obsessed siya?
Hindi ka makakalayo sa impyerno.
Ipakita mo sa kanila ang kapangyarihan mo!
Kung tuso ang kalaban mo.
Napakapamilyar ng mga mata niya. Sabihin mo kung anong itinatago mo sa akin. Ang ganda ng leeg mo.
Dahil hindi mo maloloko ang pusong baliw sa'yo.
Ano mang pagpapanggap mo at nasan ka man, mahahanap kita. Mari.